Alam mo na ba ang mga guidelines sa pag-create ng file sa Linux? Sa pag-create ng isang file, ang pangalan nito or the file name ay maaaring magkaroon ng ASCII characters except sa forward slash. Dahil ito ay ginagamit natin sa pag-navigate ng mga folders. Ang mga file names din ay case sensitive at bawal din ang mga special characters sa pangalan gaya ng exclamation mark, greater than, or less than, at iba pa. Trivia nga pala! Ang mga files sa Linux ay hindi kailangan ng mga extension names sa dulo kagaya ng sa Windows or early iterations ng DOS operating systems. Ang sinasabi kong extension names ay yung mga .txt, .doc, .png, .jpeg at iba pa. Meron nga pala akong video series para sa topic na to at marami pang iba na mapapanood mo ng libre. See the link sa description ng video na to para makapag-umpisa ka na. Kaya ano pang inaantay mo? Tara na!